Hanggang kailan mo ako ibibilanggo?
Bilanggo ba ang tingin mo sa iyong sarili? Hindi ka ba natutuwa na sa kabila ng dumaan ng maraming taon, nananatili kang bata at buhay na buhay?
Buhay nga ako, dakilang Eli. Pero nakabilanggo ako sa katawan ng isang manika.
Hugo, Hugo! Isa ka ngang manika, pero sikat na manika. Ano pang inaayaw mo sa kasikatang ibinigay ko sa iyo?
Ikaw ang sikat. Ginagamit mo lang ako, Eli.
Hmm, huwag ka nang magreklamo. Buhay na walang hanggan ang taglay mo ngayon, Hugo. At kung hindi sa kapangyarihan ko, matagal ka nang patay at nakabaon sa lupa.